Tag, magandang hapon po sa inyong lahat mga kapwa ko ka-farmers. So ngayong hapon ay nagdidilig po tayo, no, sa ating talong na pinipitasan natin ng kanina, no. So ito, tingnan nyo ang technique po ng tauhan po natin sa pagdidilig po ng fertilizer sa pinipitasan po natin na talong kanina. Yan guys. Tingnan nyo kung good idea ba to yung ginagawa niya. So yung variety po ng ating talong mga ka-farmers, mga ka-viewers, ito po si Calixtof1 po ng SW Seeds Company. Yan po. Ang galing mo naman, Dudong, ah. <laughs> So hinahanap po niya ang puno kasi sobrang kapal po, no, mga ka-viewers, mga ka-farmers, ang ating talong. Yan, kinarga niya sa kareta. So kaya po itong maglaman mga ka-viewers, mga ka-farmers, no, ng mga nasa 50 ka litro hanggang 60 po. So good idea po ito mga ka-farmers sa pagdidilig po ng fertilizer para hindi ka pabalik-balik kasi pag magbubuhat po tayo ng mga timba, no, ay napakabigat ito. Yan. Good idea po mga ka-farmers. Malaki pong bagay ito sa magdidilig po ng fertilizer basta ganito lang ang area. Mapatag po. Yan. Napakagaling po mga ka-viewers sa ideyang ito. Malaking bagay po sa pagdidilig po natin ng fertilizer. Yan. Okay, so sa lahat na mahilig sa ganitong usapin, no, pahingi naman po ng isang favor sa inyo. Huwag naman niyo kalimutan, no, mag-like and share at saka mag-subscribe sa aking munting YouTube channel. At i-click naman nyo ang notification bell para updated po kayo sa mga next video na i-upload ko. Okay, so panibagong video, panibagong kaalaman dito lang sa Ka-Amazing Farming. Hanggang sa uli, ako na po ay magpapaalam. Thank you, God bless us all. Bye bye po. So yun lang maibahagi ko sa inyo. Teknik namin sa pagdidilig ng fertilizer gamit ang karita para hindi tayo mamahirapan. So ganito lang, no, mga ka-viewers at saka ka-farmers. So yon, yung dilig namin, oh, nasa kalahati po ng litro sa bawat puno. So yun lang po mga ka-farmers, mga ka-viewers, ang mai-share ko sa inyo sa hapon na ito. Hanggang sa uli, bye bye na po.